Ngayong araw na to, ang gagawin ko ngayon ay ila-lock ko yung front door at wala na si Maming chance na makapasok sa bahay na to. Andiyan na si Mami! Andiyan na siya! Nagtuturo! Nagtuturo!
Aga, buk- pabukas mo yung gate kay R J. Kanina pa ako sa labas.
Choppy, choppy, sorry. Ang choppy, hindi ko maintindihan.
Ah.
Hoy, Rick!
Ayun, ayun, ayun. Choy!
Bye-bye! So, ayun, ta si Mami ngayon. Lumabas siya kasi nagmamadali siya, may bibilin daw siyang gamot. Sobrang pagmamadali niya, hindi niya na dinala yung susi ng remote ng gate. Kaya may naisipan akong kakaibang trip sa nanay ko ngayon. Dahil ngayong araw na to, ang means lang ng pagpasok ng bahay ay yung front door namin at yung gate. Ay yung susi ng gate hindi niya dala. Ang gagawin ko ngayon ay ila-lock ko yung front door at wala na si Maming chance na makapasok sa bahay na to. Ila-lock natin ang nanay ko sa loob ng bahay niya. <laughs> Siya na bahala kung paano siya pumasok, hindi ko siya papansinin. At syempre, kukuntsabahin natin yung mga tao sa bahay. Sorry, biglaan na ito kasi ngayon ko lang naisip eh. Request-request pa siya sa akin. Aga, sara mo ng gate. Bilisan mo na, bilisan mo na. Hindi kayo nagdadala ng susi ah. Tingnan natin kung paano kayo makakapasok ng bahay. <laughs> Team Aga lang sa kalam. Kuntsabahin na natin mga tao sa bahay. Choy, lumabas si Mami ngayon, Choy. Mm. Hindi niya dinala yung remote ng susi. Ay, hindi niya dinala yung remote ng gate. Ganito gagawin natin, Choy. Kahit anong tawag sa'yo ni Mami mamaya, huwag mo siya papansinin. Hindi siya pwedeng pumasok ng bahay na to.
Hello? Tita?
Wag, gago!
Ah, wala ba?
Magkakape tayo. Alam mo naman kung gaano ka, gaano magagalit si Mami pag hindi siya makapasok kasi nahihiya siya lagi sa labas, lalo na ng bahay pa natin. Ngayon, hindi siya makapasok. Ban na siya sa bahay natin. Okay, Choy?
Yari ka dun.
Ha?
Ay, yari tayo dun.
Yari tayo doon. Kaya huwag mo sasagutin ha. Dadagdagan ko yung, bibigyan kita ng bonus. Boy! Boy! Oo, oh, hindi, may sasabihin lang ako. Boy, pag tumawag sa'yo si Mami, huwag mo sasagutin ha. Nilock ko kasi siya sa labas ng, nilock ko yung ano eh. Nasa akin yung remote ng gate, tsaka nilock ko yung bahay. Eh, lumabas siya, hindi siya makakapasok ng bahay. Huwag mo sasagutin ha, kahit anong tawag niya.
Okay, good, good, good. Ay, auto lagi naliligo ang putik. Si R J. Wala kasi sila kay Chick tsaka si Ate Arian ngayon. Pumunta sila sa bahay nila. Kaya ang dito lang ang nandito lang sa bahay ako, si Rick, si Aldrich, tsaka si R J, tsaka yung mga helpers. So, R J!
Sir.
Lumabas kasi si Mami ngayon ng bahay.
Oo.
Iniwan niya yung remote ng gate. Hindi niya dala. Ngayon, samahan mo ako, ilalak natin ngayon yung <laughs> front door, yung front gate. Tapos, pag tumawag sa'yo si Mami at nagpapapasok siya, gusto niya pumasok, huwag mo papansinin.
Baka magalit.
Magagalit talaga.
Saan siya dadaan?
Siya na bahala doon. <laughs> Okay, R J, team Aga tayo, di ba tayo ngayon?
Sige, sige. Sige, go.
Yan, yan. Tara, lock na natin gate. Si, diba, ito yung sinasabi ko guys, yung susi ng gate, wala nang pasukan dyan. Ginamit niya kasi, ginamit kasi ni Mami yung kotse ni Aldrich kasi nagmamadali siya, kailangan niya na bumili ng gamot. Ngayon, ito na lang yung pwede niyang pasukan. Ilalak din natin. <laughs> Choy. Ay, paano kasi si Mami papasok sa sarili niyang bahay? Nakalak. Wala siyang susi. Yan, ganyan na lang ang gagawin ni Mami. Wala siyang choice kundi tumalon. <laughs> Eh, senior na yun.
Ito, susi.
Ito yung susi. Tatago natin to. <laughs> Ngayon, ang gagawin talaga ng nanay ko niyan, guys, promise, kilala ko si Mami, maha-high blood yan. At saka, sabi niya, ay, napakit ang trip niya, bakit yan yan? Sa bahay ko, baka palayasin tayo lahat. Yan, inuunahan ko na kayo. Pero, wala eh, Team Aga sa kalam. Lahat ng tao dito sa bahay ay Team Aga. Walang Team Gina. Kaya sa mga nanonood dyan, mag-Team Aga na rin kayo. At hintayin natin kung paano mag-reaction ng nanay ko pag uwi niya at naban na siya sa sarili niyang bahay. Sa tingin niyo ba guys, tatalon si Mami ng gate? Or sa tingin niyo pipilitin niya kaming buksan yung gate? Pero hindi kasi namin siya papansinin eh. Pag tumalon si Mami, sobrang epic nun. Senior citizen, tumalon! Nag-akyat bahay sa gate ng bahay nila.
Kaya niya yun, nag-gym naman.
Ha?
Kaya niya, nag-gym.
Kaya yun? Sampulan mga R J, paano yung pagtalon na gagawin ni Mami? Iyan oh. Ayan oh.
Oh, easy lang.
Mabilis lang, mabilis lang. Kung bumaba ka na dyan, baka mamaya mapagkamalan ka rin.
Oh.
Oh. Oh.
Kaya niya yun.
Pagod ka?
Nag-gym naman eh.
<laughs> Panis! So mamaya si Mami na. So guys, hintayin na lang namin si Mami makauwi. Uh, chill-chill muna tayo. Huh?
Eh, bumibusina.
Andyan na, andyan na.
Oo.
Andyan na. Andyan na si Mami. Andyan na si Mami. Andyan na siya. Andyan na siya.
Magagalit yan.
Ha?
Magagalit yan.
Magagalit ngayon. Ang bilis naman ni Mami. Baka nagmamadali talaga. Tatawag. Baka tumawag yun. Hindi siya makapasok ng gate. Ano to? Hindi, baka tumawag sa sa akin. Si, si Mami dito. Yung kotse niya. Hanap ka kaya ng pwesto. Nagtuturnbel. Nagtuturnbel.
Kita si Mami. Papasukin. Huwag niyo pansinin, huwag niyo pansinin. Kasi sinasabi ako gising mga kasama niya, huwag pansinin. Huwag niyo pansinin. Pati si Beth sabihin mo, huwag pansinin. Ano, ano?
Tinatawag ako.
Lagot ka, Jay. Kailangan ko si Mami niya. Ano, Jay?
Naka-two miss call na si ma'am.
Nag-two call na? Ako, Ma'am Gina. Hindi pa siya nagdo-doorbell, Jay. Sorry, ban ka sa bahay na to, Gina. Tumatawag sa akin si Mami. Hello? Ano, ano, ano?
Ng bahay.
Medyo choppy. Me ha?
Buksan mo yung gate.
Choppy yung ano, hindi ko marinig.
Buksan mo yung gate. Dalian mo. Nasaan si R J? Bukas mo yung gate.
Choppy, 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 mahina signal.
Aga, buk- pabukas mo yung gate kay R J. Kanina pa ako sa labas.
Choppy, choppy, sorry. Ang choppy, hindi ko maintindihan.
Tumatawag.
Ha?
Tumatawag. Sagutin ko?
Sagutin mo, sagutin mo, sagutin mo. Pero sabihin mo, choppy. Sabihin mo, choppy.
Hello, ma'am? Ang pinatay niya.
Gagi, bad trip na ata, boy.
Bad trip na. Ako, patay ako dito, sir.
Ha?
Patay ako dito.
Oo nga, eh, pare-parehas na tayo. Nakabahan ako ngayon.
Tumatawag ulit.
Tumatawag ulit. Sagot mo.
Ay, wala na.
Kakay na, kakay mga lolo. Hoy, Rick!
Gago, kita ka? Bakit? Bakit? Binuksan mo? Binuksan mo?
Hindi.
Kita ni Mami si Rick, ha? Tatawagin na lang. Tawagin na si Ate.
Lagot ako.
Saan mo itong gate, Alba? R J, nakikipagkama ka pa.
Ayun na, ayun na. Ayun. Choy!
Sirado.
Aakyat na. Nakababa na, nakababa na. Andito na sa loob.
Ano?
Sa loob na.
Oh, seryoso? Seryoso ko pala.
Si Mami, si, si ma'am nakapasok na.
Wala si ma'am, nakapasok na. Kasi si ma'am.
Sa nanay. Ito tayo sa kwarto ni Eldridge. Wait lang sa
Galit si mami?
Tumalon, tumalon sa gate.
Dito na. Wala ako dito.
Sabi sa'yo, tatalon sa gate, sir eh.
Tulog tayo.
Mabuti pa, huwag mo nang buksan yan forever. Forever. Buksan mo to. Pag hindi mo to binuksan, baka sisirain ko pintuan.
Ang ganda.
Ano tayo, boss?
Yung pinto ko lang, buksan mo.
Putang ina, mas... Nasaan si R J tsaka si... Dalawa, ba't kayo nandiyan?
Buksan mo nga.
Ikaw naman bukas! Kulang na. Ah, ah.
Ay, galit na, sir.
Ano? Ano kayo magpupiro? Nagagalit na din. Mami!
Bubuksan mo to. Bubuksan mo, hindi. Bubuksan mo, nagalos ako dun sa gate. Nagalos ako dun sa semento. Buksan mo. Bakit, Aldrich? Hindi mo ako pinagbuksan?
Hmm?
Bakit? Bakit nga? Tinatanong kita bakit? Bastos ka.
Kakalabas ko lang.
Nasaan di si Rick?
Aray ko, bawal mo tulak na!
Nasaan si Rick? R J?
Hindi ko ano.
Ha?
Nasaan?
Ay, asa, asa ilalim?
Mm.
Nasaan?
Asa, asa ilalim ng kama? Asa ilalim ng kama sila? It's a, it's a prank, mami! Gagawin ko muna sinturon. Prank lang!
Frank, pinalundag mo ako sa gate.
Ay, it's a prank. Ba't kayo lumundag? Bubuksan naman namin.
Buksan mo, ang tagal.
Sana tumawag kayo.
Tumawag ako sa'yo, magbukol.
Aray ko! <laughs> Ayun o, isa pa. Ano sinturon ang putik?
Ano ba?
Huwag kayo mang sinturon! Huwag kayo mang sinturon, ma.
Ayoko na. Aray.
Masakit yan!
Tama na. Joke lang, mami. T*** ng sinturon ng putik.
Iba yung joke na pinalundag mo ako sa gate. Sa edad ko to, lulundag ako.
Eh di ibig sabihin malakas kayo, kaya nyo. Choy, R J, okay lang kayo? Okay, okay lang kayo. Choy, okay ka lang?
Sabi sa'yo eh.
Magagalit na. Galit na galit na nga.
Tama ka.
Oh, tinama kayo?
Ha? Sakto lang.
Tinama ka, Choy?
Hindi.
Guys, kung hindi pa kayo nag-team aga niyan, ewan ko na lang. Ang lala na nangyari ngayon.
Ano ba naman to? Solid oh.
<laughs> Lumampas na sinturon ang Ba't pa naman ito? Timaga lang sa kalam, guys. Let's bukas.
Hindi naliligo damay.
Oh. Damay pati si Billian.
<laughs>